Ayan guys, mag-unboxing tayo ng table.
Kanayan doon sa magamin
Wala si Mami gatinda.
makita din sa balon.
Oo, malanding ka.
So ayan mga ka-dragon, good morning po. Ayan, ngayong araw guys ay tayo na natin yung lagayan ng drum dito sa bukid. Kaya maingay guys, welding sila. Ay, si JJ nagpasyal sa bukid. Ito mga ka-dragon eh. Ayan. Wow, may surot-surot. No! Awan pa'y digdi. Gusto ayan eh.
Kakagising.
Langlanganan.
Ayan na JD.
Kakagising lang.
Tsura mo. Kagising mo lang ay.
<laughs> Kakagising lang.
Laka.
Hey! Eh, padyak-padyak lang pa ah.
Nagselos.
Eh, JD. Eh.
Selos.
Wala na, oh.
Dito ko na maligo.
May bagong baby si Mami.
Kagising lang. Pero kumain na din ng lugaw.
Ayan guys, ulam namin. Gulay manan.
Sleep ka na dapat.
With
Haba man tong palong.
hipon.
Hipon. Hipon ni Antipasing.
Sarap.
Ante. Wala pa man?
Ayan guys, mag-unboxing tayo ng table. Para daw hindi na tayo nakasalampak sa sahig magkain.
Ah, kalaki.
100% yung karton sana hindi lang.
Oh. Wow, ganda. Panganim ba talaga?
6-seater. 8-seater pa yan.
8. 8 seater.
Nga paghigaan natin tong karton dito. Pagkuhan.
Ano mo na ano?
Puro nantay.
Buti yung open naman yung subject na.
Wow!
Wow!
Wow! May lamesa na kami. Yan yan.
Ganun.
Hintay, sigawan mo sila nga. Magmerinda mo na.
Merienda muna kayo! Merienda muna daw!
Yan, yan! <laughs> Oh, ay, no, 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 no.
Wala nga mo nga pulutan.
Pa-baby. Eh, pa-baby, eh.
Hindi ka kay Dede?
Isa lang talaga.
Karga?
Pa-baby. Pa-baby, yan. Ako. Ganda. Taas pa nga, oh. Pag nagkain, dito ipwesto para makaupo dito. Ay, nataas pala. Hindi na. Ah, pantay lamang. <laughs>
Mahirap, George.
Bali guys, itong upuan, dadagdagan pa natin yan. Sa susunod na punta ng bayan.
Wow!
<laughs>
Wow! Like it? Wala pa?
Pwede lang dito kumain ng maraming pagkain. Bilao 1, bilao 2. <laughs>
Dito na ang bigas, Dede. Dito pa din natin doon.
Sila ka na
Doon, isang timba.
Dito ko na kayo mag-birthday, JJ. Tapos dito na lang yung tarpaulin ko.
Tamang-tama, dyan
Diyan kayo sa kaya ano, dito na lang kaya.
Diyan kayo sa may karautan.
Mainit na ito yun.
Maganda sa
Madre, saan ka?
Bawal dito, bawal gawin yung chopping board. Naglaing mga yan may sa.
Bakit? Barita?
Saan ka?
Kunin ko barita?
Andyan na, hindi, wala sila kasi kasama tayo mamaya ng kwan.
Andyan na.
Ah, baka atid ako ng
Magtulong na kami eh, na magtayo.
Nag-alis pa naman si Kuya Efren, sabi niya baka mamaya pa daw.
Namin. Itayo na ba?
Yan, yang, magtulong. Yan, yang. Magtulong kayang magtayo ng bakal yang ha.
Hindi, tayo natin yung bakal, oh.
Hindi. Dito lang kayo ha, magbantayan kayo dalawa ha. Yang, bantayan mo sa ading ha. Oy, bantayan mo sa ading ha.
Damdama, marimba kayo. Ayan, masarap yung ano, maraming kamatis para mapula yung pinakbet. Nakabango guys ng bagoong. From ano, Tanyag. Ayan. Ito yung bagoong na ano. Anong isda yan, antay? Pampanggar. Mapula.
Ay, madami.
Bantayan mo si Ading ha.
Bantayan siya. Nga, tiktik mo.
Na.
Oo.
Silip lang.
Ay, akala ko.
<laughs>
Silip niya siguro yung katunog.
Yang yang, huwag magisingin. Yo.
Gabuin, baka gabuin niya baga.
Parang may binabalak pa.
Kaya nga eh, parang may ginabalak gusto niyang panin eh. Yang. Yang.
Wa, inapakan niya na.
Nagsusakal na ubingan.
Ano ba?
Ha?
Ano gagawa eh?
Ano sabi mo? Ang kaya na nagpit na.
Kulot, kulot.
Hindi yan,
Dirty and dirty. Dirty baby. Okay, magbayanihan tayo. Chut, chut, churut. <laughs>
Bakit buhatin ba nakatayo na? Oh, hindi nakatayo ba kayo?
Kanina ayaw mo na.
Na, nakadumala na.
Kaya naman pala eh.
Buhay na rin pala yung kamuti, oh. Itong masarap na kamuti.
Yang, ala, ano oras na di ka pa nakaligo.
Kumain na ako yung tabi ka dyan niya.
Kanayon daw sa magamin ng bata.
Wala si Mami gatinda. Dito ka muna.
Hindi siya makita doon sa balon.
<laughs> Oo, uwi tayo mamaya.
Nangangamuyat ng
Ang hinanap niya si Mami niya.
mabaho na yung kan siguro. Tubig ng balon, no?
Sarap ng ating papaya guys, oh.
Puta eh.
Orange na orange.
Orange na orange.
May na-injured guys, ang tiligaya.
Basta dinadagaan bata.
Walang buto pala yan? Inalis ko.
Meron.
Sabi mo, hindi pa.
Ayan mga ka-dragon, kain tayo. Ayan, nauna na sila kuya.
Ay, ano kami ako? Kain na tayo.
Sila Foreman.
Tapos na ang ating ano.
Second batch tayo. Ano, uwi ka na?
Tsura niyo.
Uwi ka na?
Hindi ka na magsubo.
Nagagalit na peng.
Kain na raw. Kain na tayo.
Gaganon eh.
Kain na.
Naantek. Paglaro niya yan.
Ayan guys, inaantabayanan namin tong panahon dahil lahat kami may bilad. Sa Tiligaya may bilad. Na ano pa guys, na-injured.
Balat niya na guys ng ano.
Yes! Sabi niya, isang buwan akong hindi makalaba.
Pagkakatay niya ng papaya, aroy.
Eh, ano niya kasi, pinitas niya yung sanga. Nagdiretso yung kamay niya dun sa ano.
Hindi.
Kita ko yun eh.
Pag di ba, pag ganyan.
Pag ganun yung hawak niya, oh.
Oo, tinanggal mo yung sanga ng ano.
Hawak.
Aray ko, pinitas mo gano'n, nagdiretso yung kamay mo dun sa pagka gano'n, oh.
Yung ganon mo, oh.
Nakita ko. <laughs> Makalimutan mo na.
Nasa ako.
Hindi ka na makalabas sa inyo. Ayan, tay.
Low blood na kayo. Lalo kayo low blood.
Mami ng mami ah.
Mami daw, mami. Wala si mami.
Wala, antayin mo si mami mo at si daddy mo.
Wala na si mami. Ayaw mo ng daddy? Mami lang?
Mami, daddy. Wala nga si mami. Wait mo si mami. Okay?
Na. Nga ni bumutal na. Siya.
Nagaputo, gano'n yan eh, no?
Oo.
Kaya mo gabilag man, ako man na magdartarawa.
Ay, tarawa ko na.
<laughs> Parang si Andy Pena, sising-sisi siya dun sa kamay niya.
Oh.
Oo, diba? Hindi siya nakakuha.
2 buwan na akong ginapahirapan itong kamay ko na to. 2 buwan
Buti na may kasagot na.
Kagatin ka.
Paano, ginapa niya rin yung ginapahilot.
Naman talaga yung buhok.
Rambo, sa labas.
Kanya rin. Ewan ko saan pinapahilot natin eh. Nagmamotor sila eh.
Subukan ito ni Mayor na. Ay, magkaroon ka nila.
Wala pa nga, ilang araw na.
Subukan ito ni Mayor na. Nag-ingat pa.
Oh, wait natin si mami. Ayan na. Mami! Pastor! Mami!
Yang ah! Sitaw!
Kurang 20.
Oh no, mami, where are you?
Ako. Mula mga kaso sa
Ayun na.
Gapahatid nga yon kasama yung girlfriend niya, si Marlon Driver.
Ayun na. Look.
Taparin pa.
What is that? Ayun na.
Dami talaga sa tula, mag-ayos ya.
Oh, naiiyak na.
Walang baboy. Ha?
Sus kanina. Mami ka ng mami. Ngayon magtago ka.
Nakangiti oh.
Ay, katungis!
Uwi na?
Adi pinanganata mo si Don na pinabot.
Uwi? <laughs>
Kuha ng ulam nyo eh.
Mayroon doon. Bye-bye.
Ay, babay agad ah.
Babay agad na.
<laughs> Oh, flying kiss na. Beautiful eyes.
Yung gamit mo dito, yung gamit mo.
Ay, sus! Pa-cute.
Ay, sus!
Pangit, yung pangit.
Say thank you, tita.
Oh, thank you, tita.
Bye-bye, titas.
Alam mo ang tawag sa kanya kanina? Apeng!
<laughs> Oh, halika na yung bag mo.
Thank you, tita.
Yung milk mo ay?
Hindi pa naayos.
Iwan mo na yung milk mo. Ne. Ne. Ano, alas sa balutan ka na naman.
Kanina pa nagkawis unsa?
Oo, kanina pa, nandun sa bukid. Kadahing garap na ulam niya sa bahay. Sabi ko, wala, hindi nakasango yung gatinda. Bye-bye na.
Bye-bye, Yang. Bye-bye.
Bye-bye na.
Sa tao talaga.
Flying kiss. Flying kiss.
Hindi mo talaga alam ano nangyayari sa
Ay,
Flying kiss.
mundo.
<laughs> Bye guys, kamo. <laughs>
Ayan guys, hinihila na ni Foreman yung ating hose. Tignan natin kung aabot sa ano, water pump. Alala. Wait lang, wait lang. Pero feeling ni kuya, ano, parang kulang daw. Mabibitin tong hose. Siguro bibili na lang ulit kami. Doon na. Hanggang dito lang mga ka-dragon yung inabot ng ating hose sa sagingan. Mahaba-haba pa rin yan. Ilang metro pa kaya yan. Anong pamerienda man, te?
Ha?
Anong pamerienda mo?
Ito ay.
Talagang... Ayan guys, ilalagay na nila kuya yung ating drum. Tatry nila.
Ano na yan, oh.
Ayan, meron din siyang ano, pinakahagdan. Pero hindi pa tapos doon sa taas.
Malambot pa siya.
Naubusan ng ano eh, flat bar.
Dito tayo, oh. Sige, isa tayong pwesto.
Ay!
Ay, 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 ay. Hawakan
Nabasa pa yung gaya mo. So ayan mga ka-dragon, bali pauwi na ulit ang mga ladies. Ayan, bali itutuloy nila kuya bukas yung ating pinapagawang ano dyan, tower.
tomorrow.
Tower ng globe. <laughs> Charot. Sana bukas matapos na nila para no to ano tayo. Hindi na natin kailangan magdala-dala ng ano, Wilkins. Goodbye Wilkins na kami guys.
Yes, goodbye, Wilkins.
Sa wakas!
Lalo naman kung maparaw sa tubig.
After so many years. Ano na.
Ilang years na namin ginagawa yan.
<laughs> Oo. Lalo pag ganitong tag-araw, sobrang hirap talaga. Lalo pag nagdidilig kami ng halaman. Kaya sobrang thank you so much po sa nag-sponsor kay Sir Anonymous.
Thank you so much po, Mr. and Mrs.
Hindi po namin alam kung sino kayo.
Anonymous.
Sana magpakilala na rin po kayo. Yan. Hanggang sa muli mga ka-dragon.
Thank you mga sir.
See you next vlog.
Ingat po kayo.